Bilib na bilib talaga kami sa'yo, Sara. Di naman malayong marating mo yung narating mo ngayon dahil sa ang sipag-sipag mo sa trabaho. At higit pa sa lahat, matalino kang klaseng babae, sambit ng isa sa kanyang mga kaibigan na si Jinggoy. Habang sila ay nagkakasiyahan sa isang bar na parati ng mga itong pinupuntahan. Ano ka? May kulang pa kaya sa mga binanggit mo? Higit sa lahat kamo, with beauty pa. Nakangiting dagdag pa ni Rowena. Kaya nga humaling na humaling sa kanya itong C E O nating si Enrique. Na kay Sara na kasi ang halos lahat ng katangian na hanapin mo sa isang babae, sambit naman nitong si Pablo. Sa puntong yon ay nagkatitigan na lang itong si Enrique at Sara na may ngiti sa kanilang mga labi. Siya sige, uminom lang kayo ng uminom dyan at magpakasaya. Deserve nyo naman yan dahil sa sipag na ipinamalas nyo sa ating kumpanya. Cheers! Dagdag pa nitong si Enrique habang hawak-hawak ang kamay ni Sara. Maglimang taon naman na kasing magkasintahan itong si Enrique at Sara. At sa katunayan nga'y, nagpaplano nang magpakasal ang dalawa. Ngunit natagalan lang ang kanilang paghahanda dahil sa may mga tao pang hindi tanggap ang pagsasama nilang dalawa. Lalong-lalo na itong ex-girlfriend ni Enrique na si Kim. Dahil hanggang sa kasalukuyan ay umaasa pa rin itong babalikan siya ni Enrique. At ipinangako niya sa harap ng magkasintahan na hinding-hindi niya hayaang magkatuluyan ang dalawa. Dahil doon ay natakot itong si Sara at ipinagpaliban muna ang kanilang planong pagpapakasal. Dahil sa alam din itong si Sara kung anong klaseng babae itong si Kim at kung anong kaya nitong gawin sa ngalan ng pag-ibig. Sa kabila ng pagpapaliban ng kanilang kasal, ay itinuon na lang muna ng dalawa ang kanilang atensyon sa pag-iipon at paghahanda sa kani-kanilang sarili. Hindi naman nakakaligtaan ng mga itong maglabas-labas para mag-date at kung minsan ay mag-out of town. Isang araw, natigilan at natahimik itong si Sara nang merong bigkasin sa kanya itong si Enrique. Babe, mag-aanim na taon na tayong magkasintahan. Malapit na nga tayong ikasal. Pero hanggang ngayon, hindi ko pa rin nakikilala ang mga magulang mo. Baka naman sa sunod na out of town natin ay doon naman tayo sa inyo masyal. Para naman makilala ko ang mga magulang at mga kapatid mo. Seryosong sambit ni Enrique. Sandaling natahimik itong si Sara matapos niyang marinig ang sinabi sa kanya ni Enrique. At nautal-utal ito sa kanyang pagsasalita. Ah, eh, ah, Mga bagay na lumabas lang sa kanyang bunganga hanggang sa maya-mayay nagsalita na ito. Babe, wag mo na sa ngayon kasi hindi pa ako handa. Baka mamaya, di pa pala humuhupa ang galit sa akin ng aking ama dahil sa ginawa kong pagtakas para makapunta dito sa bayan. Naway maunawaan mo ako, babe. Di naman sa ayaw ko. Gusto ko lang ng panahon. Yung tamang panahon. Mahinahong sambit pa ni Sara. Sa puntong yon ay hindi na nagsalita pa itong si Enrique at hindi na nagpumilit na makilala ang mga magulang nito. Naiintindihan kita, babe. Hayaan mo at di na kita kukulitin pa patungkol dyan. Mahal na mahal kita, sambit naman ni Enrique sabay yakap sa mahal nito. Lingid sa kaalaman nitong si Enrique, napalusot lang pala iyon ni Sara dahil sa ang totoo ay nahihiya itong si Sara at natatakot na baka biglaang magbago ang pagtingin sa kanya ni Enrique pag nalaman nito kung anong klaseng ama ang meron siya. Kung kaya't minabuti niyang magsinungaling na lang sa kanyang magiging asawa. Ilang mga buwan din ang lumipas hanggang sa dumating na nga ang panahon na itutuloy na ng dalawa ang plano nilang pagpapakasal. Tumapang ang kanilang loob na ipagpatuloy ang kanilang planong pagpapakasal nang ginawa silang kausapin ng masinsinan nitong si Kim na ex-girlfriend nitong si Enrique. At humingi ito ng tawad sa dalawa at ipinangako niya sa kanilang hinding-hindi na ito manggugulo sa kanilang buhay. Laking gulat nitong si Enrique at Sara sa biglaang pagbabago dito kay Kim. Ngunit ibinaliwala lang nila iyon. Bagkus ay nagpasalamat na lang man din ang dalawa sa tapang ng loob na ipinakita nitong si Kim at sa paghingi nito ng dispensa. Matapos nga ng usapan nila ay wala na silang narinig pa patungkol dito kay Kim dahil ginawa na rin itong mag-resign sa kanyang trabaho. Sa pangyayaring yon ay parang nabunutan ng tinik sa lalamunan ang pakiramdam nitong si Sara at naging matiwasay ang pamumuhay at pagtatrabaho nito. Kung kaya, natuloy na nga ang kanilang planong pagpapakasal at ginawa nilang idaos iyon sa lalong madaling panahon. Dumagdag pa sa saya nitong si Sara nang hindi na ito kinukulit pa ng kanyang fiancé patungkol sa pagkakilanlan ng kanyang mga magulang. Hindi na rin binibigkas nitong si Sara ang kung anumang tungkol sa mga magulang nito sa tuwing sila'y nag-uusap dahil baka muli na namang magpumilit itong kanyang fiancé na si Enrique, napuntahan nila ang kanyang mga magulang.
Nangyari ngang idinaos ang kasal nitong si Enrique at Sara. Doon lang din sa bayan kung saan lumaki itong si Enrique. Dahil doon ay halos lahat ng kanilang mga kakilala at kaibigan ay di mahihirapan sa pagdalo. Natapos ang seremonyas ng kasal na masaya itong si Enrique at Sara. Ngunit nang nandoon na ang mga ito sa kung saan idinaos ang resepsyon ng kasal, ay doon naman nagulantang ang lahat nang bigla na lang lumitaw itong si Kim kasama ang dalawang matanda na babae at lalaki. Nagtaka ang mga tao sa sandaling yon sa kung sino ang mga kasama nitong si Kim. Samantalang nanlaki naman ang mata nitong si Sara nang kanyang masilayan itong si Kim na merong kasamang dalawang matanda. Nakatayo lang sa tabi nitong si Sara itong si Enrique sa sandaling yon at seryosong nakatitig dito kay Kim nang nagsalita itong si Enrique. At ano naman tong pakulo mo, Kim? Akala ko ba di mo na kami guguluhin pa? Ba't ngayon, sa araw pa mismo ng kasal namin at nagkakasiyahan kami, ay bigla ka na lang susulpot? Napangiti lang sa sandaling yon itong si Kim habang nakatitig ng malagkit dito kay Sara. Well, well, well. Pumunta lang naman ako dito, Enrique, para dalhin sa inyo ang aking munting regalo. Sana'y masiyahan ka sa regalo ko sa'yo. Di ba? Matagal mo nang gustong makilala ang mga magulang ng bride mo. Ito na, inimbitahan ko na sila at dinala ko na sila dito para di ka na maghanap pa. Ipinapakilala ko pala sa inyong lahat na nandito ngayon ang ama at ina ng bride ni Enrique na si Sara. Si Mang Cardo na isang hamak na janitor sa isang palengke at si Aling Delia na kanyang may bahay. Yan lang pala ang babaeng pinagpalit mo sa akin, Enrique. Isa lang palang anak ng hamak na janitor. Kaya pala umiiwas siya sa tuwing mapag-usapan ang patungkol sa kanyang mga magulang. Naway mabuksan ito ang bulag mong mata, Enrique. Galit na sambit nitong si Kim. Enrique anak, totoo ba itong mga pinagsasasabi ni Kim? Magsalita ka, Enrique. Galit na sambit naman ni Don Berto na ama nitong si Enrique. Di na kinaya ni Sara ang pressure at hiya sa sandaling yon. At dahil sa paniguradong kamumunghian siya ni Enrique dahil sa kanyang pagtatago ng sikreto, kung kaya tumakbo na lang itong si Sara palabas ng venue na umiiyak at tinakasan ng mga panauhin sa kasal na walang kalinawan sa kung anong nangyayari. Hahabulin mo pa rin ba yung klase ng babaeng yan, Enrique? Baka hindi ka pa makapaniwala. Sa ngayon lang na nalaman mo. Huwag kang magpalinlang, Enrique. Pinipirahan ka lang ng babaeng yan. Gold digger, sambit pa nitong si Kim kay Enrique. Ngunit imbis na pakinggan itong si Kim, sa ginawa nitong revelasyon, ay ginawa pa nitong si Enrique na sundan at habulin itong si Sara.
Ilang minuto rin ang lumipas bago matagpuan itong si Enrique itong si Sara doon mismo sa lugar na una-unang nagkatagpo ang dalawa doon sa may gilid ng ilog na malapit sa bayan. Napayuko itong si Enrique nang masilayan niya itong si Sara na nakahawak sa hawakan sa gilid ng ilog, habang ito ay walang tigil sa kanyang kakaiyak. Nilapitan niya ito at kinausap. Dito lang pala kita mahanap, Sara. Maganda dito, no? Dito ko lang naman kasi nakilala ang babaeng aking magiging asawa at mamahalin ko habang buhay. Yan ang ipinangako ko sa aking sarili noong una kitang masilayan sa lugar na ito. Mahinahong sambit ni Enrique habang hinahagis ang bato sa may ilog. Napatitig itong si Sara kay Enrique matapos niyang marinig ang binigkas nito. Sa kabila ng lahat-lahat, Enrique, sa kabila ng paglilihim ko sa'yo, mamahalin mo pa rin ba ako? Feeling ko na hindi na ako karapat-dapat sa pagmamahal mo, sambit naman ni Sara habang tumutulo ang mga luha. Sa sandaling yon ay agad nang niyakap nitong si Enrique itong si Sara ng mahigpit. Sabay bigkas ng mga katagang, matagal ko namang alam na ang lahat ng yon, Sara. Tanda mo pa noong nagbakasyon ako? Di naman talaga ako nag-ibang bansa sa oras na yon. Bagkus ay pinuntahan ko ang bayan kung saan ka nakatira. Sa layo na makilala ko ang mga magulang mo. Napakabuti ng mga magulang mo, Sara. May busilak silang kalooban at tapat na pakikipagkapwa-tao. Madami ako natutunan sa kanila, sa mga ikinuwento nila sa akin. Dapat pa nga ay maging proud ka na sila ang mga magulang mo, Sara, dahil ikaw lang palagi ang bukang bibig nila at ramdam ko ang pagmamahal nila sa'yo. Kung kaya't ginawa kong imbitahin sila sa ating kasal para sana surpresahin ka. Pero iba ang kinalabasan sanhi sa ginawa nitong si Kim. Mahal na mahal kita, Sara, at hindi yon magbabago. Sa sinabi nitong si Enrique, ay lalo pang naiyak itong si Sara at humingi ng tawad dito kay Enrique. Sa pangyayari ngang yon, ay lalo pang pinatibay nun ang kanilang pagsasama at makalipas lang ng isang buwan ay kanila nang itinuloy ang kanilang dalawang kasal at walang pag-aalinlangan. Samantalang ito si Kim naman ay hindi natanggap ang desisyon ni Enrique na ipagpatuloy na pakasalan itong si Sara, kung kaya't pinabayaan niya ang kanyang sarili hanggang sa tuluyan na nga itong nabaliw at nawala sa sarili. Mga ka-explorers, huwag po nating ikahiya ang estado sa buhay o hanap buhay ng ating mga magulang dahil ang tunay na sa atin na nagmamahal ay walang binabasihang kung anumang bagay.